Bakit hindi na kayo magkasama? Ano nangyari sa anak mo?
Alam mo naman yung mga bata ngayon, di ba? May sarili silang pag-iisip. Gusto niya gawin kung ano gusto niya gawin. At yung anak ko, gusto niya mag-aral ng fashion sa Paris. So, ayun, todo support naman ako bilang ina. Kahit malayo siya, for now.
I'm happy to know that. I mean, I'm happy na malaman na maayos kayo at magkasama kayo ng anak mo.
Bakit? Mukha ba akong pabayang ina? Lahat ng ginawa ko, ginawa ko para sa kinabukasan ng anak ko. Kahit malayo siya.
I understand, Divina. The sacrifices we do for our children. Yes, I can relate.
Talaga? You can relate. Sa tingin ko, hindi. Wala kang alam sa ginawa ko para sa anak ko. Walang-wala. <laughs> So, how was the party?
It went well. Maganda tong place mo. It's highly recommended.
Thanks. Pero sabi ng manager ko, may gulo daw?
Yes, yan yung gusto kong i-discuss with you. May gulong nangyari with your staff.
Sino?
Si Princess.
Wala talagang inambag kundi gulo yung batang na yan eh.
Wait, Divina, the thing is, wala siyang kasalanan. And apparently, your supervisor immediately fired her. Baka naman you can reconsider this. Please, pag-isipan mo.
Of course. Of course. Maliit na bagay. I will reconsider.
Thank you. Thank you so much.
Ikaw naman, para ka namang others, parang wala naman tayong pinagsamahan. Wait, wait, wait. Ito na. I will reconsider. And the answer is no! Hindi pwede bumalik dito si Princess.
What?
No. Bingi ka ba? Hindi siya pwede bumalik sa trabaho. She's fired, that's it. Period.
Pero wala siyang kasalanan.
Ganun naman talaga ang buhay, di ba? Inosente tayo, pero tatanggal tayo sa trabaho. Baka nakalimutan mo yung ginawa mo sa akin noon. Wala naman akong ginagawang masama. Nananahimik ako, ginagawa ko yung trabaho ko, pero dumating ka at sinira mo lahat. Sinira mo ang buhay ko at lahat ng plano ko.
Divina, akala ko ba naka-move on ka na?
Oo, naka-move on na ako. Pero hindi ibig sabihin nun na kinalimutan ko na ang lahat.
Han? Let's go. Divina?
Raymond. Hi.
Divina, what are you doing here?
Are you kidding me? I own this place.
Really?
Yes, she owns this place.
Isa lang to sa mga property ko.
Wow, what can I say? You've come a long way.
Parehas talaga kayo ni Charlene, ano? Hindi niyo naisip na kaya ko tong gawin ng lahat ng to para sa sarili ko.
Hindi naman yun ang ibig sabihin. It's just that...
No, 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 no. It's okay. Nagigets ko naman, halos lahat ng kakilala ko, ganyan din ang reaksyon. So, I understand.
So, how are you? Are you married?
I'm great. Yes, I'm Mrs. Divina Williams now.
Wow. That's great. Is he here? Para naman makilala namin ni Charlene.
He's busy, you're busy. I'm sure makikita pa naman tayo, di ba?
Yes, of course. I can arrange a get-together.
I'd love that. I'm so happy to see you. It was so nice to see you.